Ang mga narcissist ay mabait sa labas ng bahay, walang hiya sa loob ng bahay. So ito ay dahil sa kanilang image. So ang kanilang image ay napaka-importante. Kaya siya ay mabait sa labas. Gusto niya maganda ang image niya sa kanyang kapitbahay, sa kanyang kaibigan, sa kanyang kakilala, ka-business partner kung may business, katrabaho kung nagtatrabaho sa kumpanya. Basta sa labas ng bahay, yung mga tao na nakikita niya sa community, mabait siya doon. Pinapautang pa nga niya yung mga yan eh, inililibre. At kung ano-ano ang kabutihan kanyang ipinakikita. Yung iba, nagdo-donate pa. Yung iba, tumutulong pa sa mga nasalanta ng bagyo, yung trahedya, pakitang tao sa madaling salita. Pero pagpasok niyan sa loob ng bahay, duduruin niya ng kanyang asawa, pagagalitan ng mga anak, very demanding, hari, reyna pagdating sa bahay. So ganito ang kanilang ugali. So ito ay tatak ng isang narcissist. Kaya wag na kayong magugulat kung ganito ang kanilang ugali. Bye for now.